Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome kayo sa channel ko. Sa video na ito guys, pag-usapan po natin ano ba, bakit ba i-impeach? Ano ba ang mga dahilan bakit i-impeach ang ating mahal na Vice President Sara Duterte Carpio? Ano ba ang mga dahilan, no? Bakit i-impeach si Vice President V P Sara? Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa mga viewers, subscribers at mga bago natin na mga followers sa channel ko, no? Especially ngayon, may dinagdag na ako na content about my political opinion. So may mga nagko-comment na po paisa-isa, pero nagpapasalamat po ako guys, no, mga bossing, mga idol, sa inyong pag-interact sa channel ko. Tuloy-tuloy lang tayo guys sa pagsuporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito po ay base sa aking opinion at sa nabasa ko. Ano ba ang mga dahilan? Bakit ang ating V P Sara ay gusto nila i-impeach? Ito, may mga charges. Culpable violation of the Constitution. Yun ang una. Betrayal of public trust. Nasira daw ang trust ng mga tao. Graft and corruption. Okay? And other high crimes. Ano ang causes? Controversy over the use of confidential intelligence funds for both the Office of the Vice President and Department of Education. Alam natin guys na bumitiw na bilang sekretary ng uh, DepEd si V P Sara at si, si, si butihing Senador Angga, Sonny Angara ang ano ang nag-take charge, no? So according sa mga reklamo, wala daw uh, mabuting, may mga questionable, no, sa paggasta ng pera, no, sa DepEd at saka sa Intelligence Fund. Pero hanggang ngayon wala pa naman formal na na complaint doon. May mga complaint pero hindi pa umuunsad ang kaso. So mahirap na sabihin natin may sala na si V P Sara sa gano'n na aspeto. Ikalawa, alleged assassination threat against the President Bongbong Marcos, ang ating mahal na First Lady Liza Marcos and House Speaker Martin Romualdez. Ito rin ang kanyang pahayag last year, no? November yata. And then sa ngayon, February seven yata, dineny niya. No? Kahit sabihin niya lang na medyo pabiro, hindi ito maganda kasi you are threatening our president, mahal nating Pangulo, no? So, malaking ano yon kaso. And then involvement in extrajudicial killings of drug suspects sa Amaya yata, no? Mahirap kasi, no? I'm not defending V P Sara, pero mahirap kasi ang mga ganito na mga allegation kung hindi pa napapatunayan sa korte at wala pang strong na evidence against sa kanya, no? So, Yun po guys, no, uh, according sa mga report, naghahanda na daw si V P Sara ang kanyang legal team para harapin ang patong-patong na mga kaso na ibi, na ibinigay sa kanya, no. So ano mangyari kung mapatalsik, no, si V P Sara? Una-una <laughs> guys, kung mapatalsik siya, ang ating Pangulo P B B M ay may kakayahan, no, na mag-select ng qualified members of the House of Representatives, mga congressman natin, or Senate to fill up the vacancy bilang Vice President. Okay? Pero, pero ito ang matindi, no? Kung mapatunayan siya at ma, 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 mapatalsik siya bilang Vice President, V P Sara is no longer, I repeat, eligible to run for any public position in the future elections, including the presidency. Kung may plano si V P Sara na maging pangulo, hindi na yun mangyayari. Kahit sa Davao mapatakbo siya bilang mayor, congresswoman, at iba pang governor doon sa Davao or, or senador, wala na, masisira na kanyang mga dreams, political ambitions, kasi, kasi perpetual quali- disqualification na mangyari sa kanya. Yon ang pinakamasakit sa lahat. Hindi naman siya makulong. Depende kung may criminal case na unsad, pwede siya makulong. Kung wala, ma-terminate lang siya as, as Vice President of the Philippines. So, laking problema yon para sa kanya, no? So, let us pray natin na maayos ang gusot na ito, no? Particularly kay V P Sara, kasi kahit paano, binoto din siya ng mga tao, mahal din siya ng mga tao, may nagawa din siya sa ating bayan, okay? So, yun na po guys. Sana po suportaran nyo po ang channel ko. Paki-like lang po, share, mag-comment kayo. Lagay nyo lang dyan sa comment section ng ating video. Mahal ko kayo. Uh, please like, share, and subscribe. Kita-kita po tayo sa susunod na video guys. Uh, paalam guys. Love you all.